Doon po kasi sa pag-implement ng Coconut Farmers in Industry Development Program na nagsimula ng 2022, lumaki po yung tinataniman ng kakao dito sa Bicol. Kasi yung coconut namin, 650,000 hectares. So kung matataniman yun under the mai-intercrop ng cacao, so napakalaking ano na po nun.
Ano? Sayang, ano, yung lupa.
Yes, ngayon po, meron na kaming half million na cacao trees na nakatanim across 4,430 hectares. And ang nagtatanim po ay 5,500 na mga small scale farmers. Pero yung nakalista po sa RSBSA natin sa DA-Bicol ay umaabot po sa 2,000 farmers na yung nag-engage sa cacao. And napakarami na po.
Yung 2,000 farmers na engaged sa cacao ho ngayon, pagka pag-uusapan ho natin na yung taunang produksyon, saang metriko tonelada na ho ang kayang i-produce niyan?
Ang ano po natin, ang sa Bicol, ang yield 380 kilo per hectare. Ito ay 15% higher, oo, per hectare, 380 kilos.
Hektarya po yan.
Ito po ay 15% higher than the national average yield po.
Oo. Bagamat marami, meron na rin tayong cocoa rito, ano, Ma'am Lovelia, no? Pero sa kabila ho nun, import pa rin tayo ng cocoa, di ba?
Oo, kaya napakalaki po ng potensyal kasi lalo kami, mahilig kami sa hot choco at saka sa mga chocolates, ang mga Bicolano.
Oh.
Kaya talaga napakalaki po ng demand na kailangan nating i-cope. Kung magagawa po natin yun pag nag-enhance pa kami, mag-expand pa ng production. Ng ano, production area.
Oh, eh, sabi nga ho dun sa mga ilang lathalain, ano po, nandun talaga yung mga hamon dito sa industriya kasi nga yung kakulangan po ng supply, mukhang nasa 20% lang ng demand ang kaya pong natutugunan. Maging yung teknolohiya, yung mga pagsasanay, parang kulang pa rin no sa mga kaalaman yung ating mga magsasaka sa post-harvest processing na kaya nagdudulot ho ng mababang kalidad ng mga beans at yung pagbabago-bago ho ng klima. Paano po ito hinaharap ng Bicol sa cocoa industry na yan?
Opo, dito nga po sa programang Coconut Farmers in Industry Development Program na nagsimula ng 2022, nakapagbigay na po tayo ng mahigit sa 3 taon na yun na nakaraan, 2 milyon na cacao planting materials na naipamigay natin and may mga na-establish na din pong techno-demo sa cacao and processing facility, kasama na yung mga fermentation facility and nag-establish na din po ng mga cacao community enterprises. Kaya meron na din pong tatak na Bicol na chocolates na makikita tayo sa market, like yung Alea Chocolates po.